Ayan. Uy, ang lutong. Uy, baka magasgas yung <laughs> aking. Tikman nga natin ang kapraso. Ayan po siya. Oh. Malamig-lamig na. Sakto po, ayan po yung nilagay nating sauce. Ayan. So, titikman na po natin para sa ating tikiman portion. Ayan. Hello po mga kaibigan O F W at mga hindi rin O F W. Good day po sa inyong lahat. Meron po akong isi-share sa inyo na pwede nating uh, maging isa sa mga putahe natin ihahanda sa New Year or Christmas. Gagawa po tayo ng lechon kawali, pero hindi kawali, ituturbo po natin. Ngayon ko pa lang po ito gagamitin sa tinagal-tagal ng pagkakabili ko nito. Hindi ko na siya napansin. Nagkalkal lang ako at magagarage sale sana ako. Nakita ko siya. Sabi ko gamitin ko nga muna, testingin natin. So isang kilo po ito, mahigit. Hinati ko na sa gitna, belly po ito. Maganda yung kanyang pagkabeli, malaman. Ayan, nilagyan ko na siya ng paminta. Paminta lang po at saka toyo. So, kinat ko na po siya. Hindi kinat, hina, gini, ginilitan ko po sa mga gitna para kung ano, madali na po siyang i-chop-chop. At gagawin natin siyang lechon. So, kasi ang plano ko po dito, uh, di po ba pagka Christmas, New Year, ang dami naghahanda ng lechon, may mga natitira. So, ang natitira, ginagawa natin paksiw na lechon. So, yun po ang gagawin natin dito. Oras po na siya maluto, ipapaksiw po natin siya ng lechon na napakasarap po ng ating gagawin paksiw na lechon. Original po natin from Bulacan po. So, ito po siya. Uh, papahiran ko siya ng oil at saka toyo, yung balat. Yung balat lang niya. Ayan po siya. Ayan. Para may kintab na kasi dinrain ko po ito sa rep para matanggal yung tubig-tubig dahil ipinrosen ko po siya. Nakaprosen siya. Binili ko po siya sa Robinson. So, ayan. Parang sumobra yung oil na nilagay ko. <laughs> Nalalaglag yung ano. So, mamaya na lang po, time to time, check natin. At atin siyang papahiran. Kasi ganun po kami maglitsyon sa Bulacan. Dinidrain yung tubig, tinataob yung ulo para lalabas yung tubig ng, ng lechon para hindi siya, pag niluluto siya, lumabas na yung kanyang tubig at saka yung blood niya. Kaya meron kayong nakikitang lechon na nagpo-post, may mga dugo na nakakapit sa balat, hindi malinis, hindi po siya na-drain. Kasi nakita ko po yan sa amin. O gano'n, i-istorya ko sa inyo kung papaano mamaya. So, ito, first time kong gagamitin, hindi ko pa alam ang mga setting nito, kaya time to time, chichikin ko.
So, ayan, naka, ayan na siya. Hinugasan ko na po siya. Niready ko at medyo may alikabok-alikabok sa ano. Tinanggalan ko kasi ng plastic. So, ngayon, eto na po siya. Ayan. O, nangakabukangkang. Pero ang ilalagay natin dito, itatap natin yung kanyang balat. Ayan. So, ayan po siya. Lagyan ko siya ng paminta. Ang ganda po, konti lang yung kanyang taba. So, pinili ko po talaga yung magandang parte. At saka mga soft bones po yung, yung kanyang buto. Kaya hindi ako nahirapang lagyan siya ng gilit-gilit, kat-kat. Para kung lumutong na ito, hindi masira, hindi mag-break ng pangit yung balat niya. Kakat ko na lang siya. Mamaya pakita ko. I-set na po natin. Huwag sanang sumabog <laughs> kasi ang tagal na nito, nasa Oman pa po ako. Eh, ten years na ako nag-for good. Nag-i-stock ako ng, hindi na nag-i-stock, nag-ano ako ng, kukoleksyon ako ng mga pwede kong gamitin luto. Ngayon ko palang magagamit. So, ayan, nakasaksak na siya. Try ko.
So, eto po, nag-off na po siya sa thirty minutes na nilagay natin sa one twenty-five centigrade. So, nilipat ko naman po ngayon sa one fifty centigrade ng thirty minutes. Ayan, nag-heat na siya. Balikan uli natin mamaya after thirty minutes. Ayun na po siya. Ayan.
Ayan, malapit na siya mag-off. Namatay na ilaw. Ayan. Ilang minutes na lang. Ayun, mga two to three minutes. Ayan, bantayan natin. Ayan, oh. Lechon na lechon na siya. Ayan, first time kong nagluto dito sa Turbo. <laughs> Pwede pala. Sasama ko pa naman siya sa garage sale. Ngayon, hindi na. Okay pala. Ayan, kasi may oven ako. Ayun, oh. Ayun. Ayan. Ang tagal ko na rin po ito nabili sa Isabela. Hindi ko pa siya nagagamit yata o napakikita sa inyo. Hindi siya uh, kinakagat ng bukbok. May tinawag sila kung anong klaseng ano ito eh. Gusto kong bumalik dito at bibili ako ng isa pang mas malapad. At saka isang parang ito pwedeng gawing ano eh. Uh, tawag dito pag uh, mag uh, mukbang. Gusto ko mas malaki pa para lahat ilalagay natin. So ngayon ito, tanggalin ko na muna siya. Wow! Ay, lumiit! <laughs> Lumiit siya. Sabagay, ano, demo lang naman po ito. Lumiit siya. Ang lalaki pa naman ng gilit ko para ka ako pagka chop-chop siya at ipinaksiw. Ayan. Ay, ang ganda. Ayan siya, oh. Ayan, ang ganda niya. Iko-close up ko sa inyo.
Uy, ang lutong, oh, lutong. So, ayan po, pinre-prepare ko yung mga gamitin nating paminta, buo at saka durog po ang ating gagamitin. I-grind po natin yan. Ito po yung ano, yung uh, sauce niya na papampaksiw natin. <clears throat> Lechon sauce po. Bawang, sibuyas at saka laurel lang. Siyempre may suka at teka, yung toyo nakalimutan ko. Ito yung pinampahid natin toyo. Sayang naman, <clears throat> dyan din natin gagamitin. Uy, ang lutong. Uy, baka magasgas yung <laughs> akin. Tikman nga natin ang kapraso. Ayan po siya. Oh. Malamig-lamig na. Tikman natin yung kung lumutong siya talaga. Mm. Lumutong nga. Mm. Maliit na yung tinikman ko. Mm-hmm. Mm-hmm. Balat niya, mainit pa. Pero ayan, close up ko sa inyo yung balat. Ayan. Tapos yung mga gilid-gilid ng, ayan, yung mga tabat-ching-ching niya. Tapos yung pinakagitna, ayan, maganda pala magturbo. Ayan. Uy, may buto na. Yun. Ganun lang pala. Ay, lechon na lechon talaga. Tikman na. <laughs> Sarap. Lalagay po natin dito. Mm. Mm. Papaksiw na po natin. Mainit-init yung loob. Mm. Masarap. Ilalagay na po natin si sibuyas. Ayusin ko siya kasi, ayan, para maganda siya. Hindi po tayo maglalagay ng tubig, suka ang ating ilalagay at low fire. Mag-low fire po tayo. Ayan. So, ayan naman po yung ating mga simple ingredients lang. Ayan. So, ayan, i-mix ko na po siya dyan. Dalawa sibuyas po ito. Pero, dahil ko konti siya, hindi ko siya ilalagay lahat. Pero kung hindi siya lumiit, ilagay ko lahat. Sakto lang ito. Ayan. Ayan. Si bawang, pwede natin ilagay lahat. Kasi sa paksiw, masarap po siya. Maraming bawang. At saka yung laurel, ayan. Ilagay ko na po yung toyo.
Yung pong sauce, mamaya natin ilalagay. Kasi maninikit po yan. Ito po yung paminta. Kumadulas kami ko ha. At maglalagay din po tayo ng buo. So ngayon maglalagay po tayo ng buo kasi meron akong, hindi ko nabuksan yan. Yun, ako naparami yata. So ngayon, eto nga po, nilagay ko na yung suka. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan na po siya. Okay. Ngayon, dito ko na lang po siya isasalang dahil ang kalan dito mahina. Ikot pa. So, ito po, chinik ko. Ayan. Ano na siya.
Ayan. Ilalagay ko na po itong sauce, yung sarsa po ng lechon.
Mahina lang po ang apoy, ah. Ayan, ang bango-bango. Lagay ko na lahat. Tutubig-tubig pa ito. So, hintayin lang po natin kumulo para mag-mix well yung ating sarsa ng lechon sa ating paksiw na lechon. So, ayan po siya. Ah, kalalagay ko lang ng sarsa kaya hindi siya kumukulo at saka dahan-dahan lang po. Medyo lalakasan ko na po siya.
I-check po natin. O, ayan, ako, kumukulo na siya. Teka. Sakto po, ayan po yung nilagay nating sauce. Ayan. So, titikman na po natin para sa ating tikiman portion. Ayan. Yan po ang ating ready paksiw na lechon para sa Christmas o New Year. Yung mga matitira niyong handa na leftover na lechon, ganito po gawin nyo. Papaksiw po natin. Tikman ko nga. Mm. Sakto lang ang asim, tamis at alat. Kasi konti lang po yan, di na ako nagdagdag ng kahit na ano. Toyo lang at saka yung sauce ng ating sarsa. May alat na yon. Saktong-sakto lang po.
Ayan, kumukulo pa, mainit. Mainit kasi tapos itong ating casserole eh makapal. So, baka matuyo. Ayan, maganda po ito yung nalalabog-labog na eh. Ganun po yung masarap sa paksiw na lechon, yung mga leftover na lechon. Ayan. Ito po ay ating advanced video for Christmas or New Year. Sa mga may mga handa na lechon, pag may leftover, ipaksiw po natin at napakasarap. Ito. Ganito po akong magpaksiw. Ayan.
So, ito na po ating finished product na ating paksiw na lechon na itinurbo natin. So, ganyan lang po siya. Ayan. So, tikiman portion po na lang.
Umpisa na po natin yung ating lechon, paksiw lechon na gagawin natin sa magiging handa nyo leftover sa Christmas or New Year. Diyos ko, mapapasabak na naman lola nyo. Eto na. Ayan. Kamayang blues po tayo, ha. Hindi masarap kumain ng nakakutsara. <laughs> Pero I try. Yan. Naku, lumamig na si kanin. Hindi ako nagsaing talaga kasi diet-diet tayo. Malapit na birthday ko. Ituturo ko ng aking Junakis. Ayoko nang mataba na magtuturo. So, unang subo po para sa inyo. Para sa mga family ko na mga nasa California, mga Landayan family, at yung aking pamangkin na nasa Canada. Marami sila doon, ang mga pamangkin ko nasa Canada. Jess family, Adi, ang pinakamabait kong pamangkin, at si Dave Villafranca na bunso namin. Nakaabang lo lagi sa aking mga vlog. Binata na yung apo ko. O ito, Dave, para sa'yo to. Pag uwi mo, pagluluto kita ng mga paborito mo. Hmm. Diyos ko. Wala nang diet-diet na naman ito. Nako. Ang lola nyo, kailangan pag-ingatan nyo. Ang sarap. Naalala ko pa yung birthday ni Bob. Buffet sa ano, Tagaytay. Wala akong nagustuhan doon, kundi lechon. Masarap pagkakaluto ng lechon nila at saka yung sarsa nila. Pero yung mga the rest, ay hindi pasado sa lola nyo. Buti na lang, sa lechon nakapasa sila. <laughs> Ensaladang pipino. Leftover yan. The more po nagtatagal yung leftover na ensaladang pipino, masarap. Hmm. Bagay na bagay. Ano ba yan? Parang gusto ko na magkamay. Hmm? Gusto yung balat. Ayan yung balat, oh.
Naging soft na siya kasi sa papalambot natin. Ay, bahala na si Batman. Kasarap kaya nito. Mm. Para na siyang jelly sa lambot. Kangina, super crunchy siya. Mm. From crunchy to become soft. Ang sarap. Kakalimutan niyo kung saan kayo lumabas. Huwag niyo sayangin yung inyong... Pero pwede rin po yung panahog sa munggo. Napakasarap. Isa pa yan, yung mga lechon na natira. Isahog niyo sa munggo, ilagay niyo lang sa freezer, portion by portion. Pansahog niyo sa munggo, tsaka sa chapsoy. Nako, grabe sarap. Mm. Basta gayahin niyo lang po yung ginawa ko. Kaya maglalagay ng tubig sa mga lechon niyo. Low fire lang. Kasi yung mga lechon, may sariling tubig na ilalabas yan. Hindi po maganda yung naglalangoy yung paksiw na lechon nyo sa sauce niya. Maganda po yung ganito na nag-aagawan kayo na hihimod-himurin mo yung natitira. Hmm. Ganon po. Ayan, tsaka yung pong buo na black pepper, huwag mawawala sa paksiw na lechon. Isa po yan sa, sec- sa secret na nagpapasarap. Ito po. Ito po yung balat na malutong kangina. Para na siya ngayon na jelly. Ang sarap sa paksiw na lechon. Mm. Ang sarap. Ibalanse pa natin sa ensaladang cucumber. Siyempre, pag may meat, kailangan natin ng contrast. Alam naman natin na ito ay contrast sa atin, lalo na pabata tayo ng pabata. So, gagawa tayo ng contrast. Hmm. Perfect combination. Gusto ko mag-diet. <laughs> Malapit ang birthday ko, ituturo na ako ko na anak ko. Hmm. Ayan, no. Kinukuha ko talaga yung balat ng lechon na naging soft siya para siyang jelly. Kung ano ang sarap niya sa pagkalutong niya, ganon din ang sarap niya pag ginawa niya siyang soft jelly. Perfect. Naku, nainggit na yung aking alaga. Mm.
So, papaano po? May tutong doon, kukunin ko, babalikan ko, hindi ko napakita sa inyo, kakamayin ko na siya. Hindi po ako mapapahiya sa inyo dito. Napakasarap na ko. Ayun po yung aking mahal na alaga. Nagpaparamdam na <laughs> si Trixie. See you po sa next vlog. Thank you po sa panonood. Bye!